Bakit ako nakapagtiis? Bakit ako pasensyoso? Because of the Holy Spirit. It is not me. It's the Holy Spirit residing and living in me. Kaya para ang banal na Espiritu ay hindi mahadlangan, aalisin ko ang sama ng loob, aalisin ko ang di pagpapatawad, patatawarin ko lahat. Dahil pag hindi ka nagpatawad, dalawang bagay. You will be emotionally troubled and grieving. Pag hindi ka nagpatawad, talo ka. Sabihin mo sa iyong katabi, kung may kagalit ka at hindi mo pinatawad, talo ka. Bakit? Pag hindi ka nagpatawad, wala ka sa kapatawaran ng Diyos. Ganun po kasimple. Hanggat meron kang sama ng loob at hindi ka nagpapatawad, hindi ka pa rin nasa kapatawaran ng Diyos. Eh darami yan na hindi pagpapatawad. Kung hindi mo napatawad five years ago yung tao na nakagawa ng kamalian sa iyo, bukas may darating na taong mas masama pa ang ugali kaysa dun sa five years ago. Dalawa na ang iyong hindi pagpapatawad. Dumarami po ang hindi pagpapatawad, kaya nabibigatan ng mga tao at laging nasa I C U. Hindi bali kung I C U in the cloud at maganda yon, pero pag I C U ay sa ospital, ay yun po hindi maganda. Ang ibig sabihin, dahil sinisisi mo kung sino-sino, kaya hindi makaalis ang sakit. Eh samantalang kung lantad na sasabihin natin, Panginoon, ako po ang nagkamali. Kapatid, tigilan mo na ang paninisi. Tapusin mo na yon, sabihin mo, tapos na, pinatawad ko siya. Kaya ako nawala ng trabaho, may balak na maganda ang Diyos. Kaya hindi ko nakuha yung deal, may magandang deal na nakahanda ang Diyos. Mas malaki kaysa nawala. Laging tandaan mo, laging mas malaki ang ipapalit sa nawala. But first, forgive.